Yan mga kamatik, maganda magandang hapon mga kamatik. High tide ngayon mga kamatik, malakas ang tulak ng tubig dagat mga kamatik. Sa ngayon mga kamatik, ahunting lang tayo ng umang mga kamatik. Hanap lang tayo dito ng umang. Titignan natin mga kamatik. No, iba't ibang klase ng umang mga kamatik. May nakuha tayong shell. Pero ang hanapin natin umang mga kamatik para maipakita sa inyo mga kamatik ang mga ibang uri pa na umang mga kamatik. Yung mga kamatik, dito lang tayo maghahanap. Nakaraan mga kamatik, nandun marami. Pero dito titingnan natin kung meron din dito. Yung mga kamatik, dito na mga kamatik. Meron na naman tayo nakita mga magandang klase na umang mga kamatik. Ito siya mga kamatik, oh. Kulay itim at maganda yung kanyang bahay mga kamatik, unique na unique. Itong isa mga kamatik. Maganda din mga kamatik. At itong isa mga kamatik, maganda din siya.
Sa ngayong araw mga kamatik, nakakita tayo ng tatlong klaseng magagandang shell mga kamatik. Pinapakita ko lang sa inyo mga kamatik na maraming iba't ibang uri ng shell ng umang mga kamatik. Katulad nito, tatlong klase mga kamatik. At maganda pang kulay mga kamatik. Merong maliit mga kamatik. Yung mga kamatik. Pagka aalagaan mga kamatik, maganda ganitong klase. Oh. Ayan mga kamatik, para iba-iba ang kulay. Itim, medyo puti. Ito naman pagka zebra ang datingan. Kung ako mga kamatik, ito maganda oh. Yan. Pwede pang karera. Pero kung pang karera mga kamatik, kulay puti lang. Yung kasi ang mabilis at maliksi. Ito mga ganito, medyo mabibigat din ng kanyang shell. Pero okay naman yan mga kamatik. Magandang alagaan yan sa aquarium mga kamatik. Yung aquarium na walang tubig ha. Baka lagyan nyo ng tubig, mamamatay yan. Di sanay sa tubig yan mga kamatik. Buhangin lang sa mga bato-bato. Okay na yon. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang. Pinakita ko lang sa inyo yung tatlong klase na magaganda ang shell niya mga kamatik. Salamat mga kamatik sa panonood. Salamat again.